TESDA namahagi ng toolkits sa isandaan at pitumpung scholars mula Romblon. Alamin ang balitang niya mula kay Paul Jason Foss.
Tumanggap ng mga toolkits ang aabot sa mahigit one hundred seventy na Romblomanong scholar ng TESDA nitong August twenty-three to twenty-five kasabay ng pagdiriwang ng National Tech-Voc Day at twenty-ninth year anniversary ng ahensya. Ayon kay Engineer Lynette Gatarin, O I C ng TESDA Romblon, ang mga libreng kursong inalok ng TESDA sa ilalim ng twenty twenty-two Special Training for Employment Program o STEP ay pinondohan ng opisina ni Congressman Eleandro Madrona. Kabilang sa mga natanggap na gamit ng mga nagsipagtapos ay oven, mixing bowl, measuring cups para sa pastry, portable sewing machine, fabric cutting shears at iba pa para sa nagtapos sa dressmaking at iba pang kagamitan na tiyak magagamit ng mga nagsipagtapos. Layunin ng TESDA sa programang ito na maturuan ang mga Romblomanon ng basic skills sa kinukuha nilang kurso at mabigyan rin ng gamit ng mga gamit sa pagsisimula ng kanilang mga negosyo. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I E Mimaropa News on the Go.